Hey. Sa doktor, wala po akong makita. Pero meron kang laman lupa isa. Kulam, ito po yung dito. Ha? Hey. Pikit. Wala. Ito po yung laman lupa. Isa lang po ito.
Ah, ah, aray.
Yan po yung laman lupa. No? Ito naman po ang kulam.
Ow!
Tato rarepo, teneta bararotas, sisa sa malili, sisa sa maluam.
Ah!
Puh! Tanggalin mo na, lagay mo rito ha. Tatanggalin mo na. Ha? Ayoko sa lahat yung inaano niyo yung mga taga-Bagyo, Bagyo ha. Ha? Sagot ng maayos para hindi ka mahirapan. O inuutusan kita, dalawang kamay mula sa ulo. Ayaw mo. Inuutusan kita. Susunod ka ha? Sino malakas sa atin dalawa? Ako. Anong gamit mo, Maika? Kandilang itim o manika? Manika? Sumagot ka kasi maayos. Manika. Opo. Sige, matagal mo nang kinulam to? Opo. Ilang buwan na? Mga ilang buwan na? Taon na. Taon na. Matagal na eh. Kasi tinanong kita kung ilang buwan. Taon na? Taon na. O, ayoko sa lahat yung inaano niyo mga tao ha. Ako mga kalaban mo. Kilala mo ko? O, magpapakilala ako. Buti sila kilala ako. Ako si Apo Chalyn, Apo Eric, taga Zambales. Ayoko sa lahat. Baklasin mo! Ayoko sa lahat. Inaano niyo mga tao. Ako makakalaban niyo. Ha? Ako makakalaban niyo. Hindi ko pinipigay yan, oh. Oh. Puh! Hindi ko pinipigay yan. Huwag niyo inaano yung tao, ha. Sige, baklasin mo lahat yan. Ibabalik ko sa iyo yan. Paano ka harap sa ating Amang Dakila na si Yahweh at ang ating Panginoon kung ganyang ginagawa niyo? Paano? Ah, tanggalin mo lahat. Ilan kayo bumira? Ilan? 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 Ikaw lang? Sige, baklas, baklas. Nasaan ka ngayon? Bagyo? Nasaan? Ay, wala ka doon. Wala ka doon. Saan banda? Saan lugar lang? Saan lugar lang? Ah, ayaw mo rin sabihin. Ah, sige, baba. Baklas, baklas. Kunti na lang, kunti na lang. Kunti na lang. Sige pa. Diyos, Diyos! Puh! Sige, baklas, baklas, baklas. Baklas!
Humingi ka tawad sa Panginoon, ha? Ngayon nga, gusto marinig. Panginoon? Oh, ano? Ano? Sa mga? Ano? Sa pagkukulam mo sa babaeng to? Ha? May tanong ako. Kamag-anak, kaibigan. Ha? Humingi ka tawad sa babaeng ito, ha? Kahit sa cellphone lang, ha? Ha? Sige. Sige ba? Buti na lang. O, pasensya tayo, nahuli kita. Ha? May apo na? Wala. Ilang anak mo? Ilan ang anak mo? Ilan? Ayaw mo rin sabihin. O, pasensya tayo, ganun talaga eh. Ha? Panginoon kong Hesus, ako man dakila. Humingi ako ng basbas sa'yo, na ibalik ko yung nilagay sa babae ito. Saan April 3? Akmik! Agad! Ate, madam, madam, madam. Tubig, tubig. May tatanong ako, ano pong mga nasabi mo? May naalala ka? Wala. At kay Yeshua Masiya ng Pangasinan, kay Brother Rap, kay Apo Ken, Apo Marwin, at saka kay... Sino pa ba? Maraming maraming salamat. Magandang umaga. Puh!